Hi guys! A day in my life as a home baker na pinaka-O A. Bitaw guys, sayang man gud kung dili siya i-post kay nag-effort ko video guys. Actually, August pa ni siya nga order. Effort ko siya na siya. And then, silingan ra ang nag-order ani. Sana all silingan nga mo-support sa imong business. Kay ang uban man gud mahadlok man gud sila nga mo-asenso lang ta gamay, ay di ka siya mo-asenso. Nang not actually maka, makapalit lang yun sa mga butang nga ginagmay. Basta, basta, uy, basta ang silingan ng silingan uban nga ay pero na lang san igo ha. But love, love lang lang jud ta. No? Ako sa ako nakita sa akong business kay actually pakalaing tao mga ni order guys. And then support kay sila. Ang uban man gud sa silingan kay dili ra kapanon kay silingan ano sila kanang hadlok sila malaban guys. But basta back to the cake na ta guys. As you can see naman siguro nag-play na ako sa cake. Na ako na na siyang gitapuhan din ha ang di sa mga mga lapas-lapas pag pag-play na ako sa cake. Then ako na siya gi-fast forward guys kay guys ang pipe. Yeah. Matuwa dihan ako ano butan ako dihan. I'm using a one M nga piping tip. Then so butang ako toppers. O diba matik na yan siya. Effortless. Effortless siya guys. Fast forward man gud pero nag-struggle ko ana guys. And butang siya guys. Basta uy, kanan ko sa silingan nga mo-support. Silingan nga walay lapad nga kana ganing mogora kung pilay presyo. Dili na yun hangyoon kay mahal na kaayo ko guys. Mahal na kaayo. Grabe. Ah, alright, thank you guys. Thank you for your watching. Kung nahuman mo diri just comment down below. Kay basin pa diay in December makahatag ko cake. Thank you. Love, love, love.